Pinamili siya kung trabaho o pag-aaral. Ang pinili ko kasi ng apo ko, pag-aaral. Kaya sabi ko, mag-resign ka na. Ayun po, nung magwala po siya ng natapos.
Ah, nag-resign po siya. Hindi siya tinanggal, nag-resign siya, Nay.
Pinag-resign po kasi nga ano.
O, pinag-resign niyo, kayo ang nagtanggal, hindi yung Jollibee.
Tapos po, ayun, hindi na po siya nagbayad sa internet, kaya wala na po kami ano. Kaya ang ginagawa ko po, pag may, halimbawa, may load ako, dina-download ko yung ano niyo. Kaya lang, hindi na ako nakakapag-likes. Ano, hindi lang nakakapag-likes ako. Pero ngayon, nagda-download na lang ako.
Ay, salamat na ha sa inyong suporta. Salamat po at ayun, malaking bagay po sa amin yan yung ginagawa niyong panunood.
Protected, protected.
Oh, atin na rin yan. Bawal lang to.
Retake tayo, retake. Mayroon na ako.
Kaya na kung ano, halimbawa, magkaroon ka ng ano, bahay, o ano sa'yo.
Ah, nandito nakuha na orb.
Gusto tumira. Sa taas, sa taas. Pag ano mo, nagkaroon ka ng bahay. Okay lang.
Wala pa.
Sino titira? Ikaw lang. Ayaw mo titira.
Retake, retake tayo, retake tayo.
Si Lolo. So, yun po, hinintay natin yung ano, yung confirmation ni Ate Rhoda para makalabas na si Rina. So, hindi kami basta-basta makaalis.
Yan po, nagluluto po ako ng pritong saging. Niluto po ako ng pritong saging. Merienda ngayong umaga. Yan po. Merienda po tayo. Ayan, pritong saging. Pinakamerienda. Pasensya na po kayo sa aking video. Munting video. Pang reels lang po yan para ano. May pang reels po ako ngayong araw na to. Thank you for watching. I hope you like it.
Yun po, nagpapasalamat po ako una-una po sa Panginoon kasi sobra po akong may na-bless ngayong araw na to kasi may pa-grocery po si Kuya Tata and may pa kalating ano ay 25 kilos po na bigas. Tapos, salamat po kay Sir Jorin po sa 10K po. Malaking tulong po to sa akin sa pag-college ko po and lalo na po sa mga ano po, sa gastusin po sa gamot ni Mama. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa inyo naway ibigay po ni Lord na siksik at liglig po itong binigay niyo po sa akin. Kaya maraming maraming salamat po. Hindi ko po in-expect na ganito po kalaki yung ibibigay niyo po sa akin.
Ito yung natirang merienda kanina.
Papahalagahan ko po ito at gagamitin ko po sa tama.
Buko pie at ubi pie.
Kaya maraming maraming salamat po kay Sir Joren po. Thank you po.
Saya niya, Angelica, grabe, sobrang saya ko din po. Tuloy-tuloy pa din po yung tulong.
Market.
Ng biyaya. Kay Angelica, lalo na po kay Sir Jorin from Los Angeles, California.
Thank you po.
Siyempre, mayroon din kay Aljon. 5,000 pesos! Na